Ay mga katropa! Mga katropa, magandang umaga. Yan, nag, ano sila, naghagbas ng ano, ng damo. Araw ng Sabado ngayon mga katropa. Kaya punta ko bayan, Masada. Kain hidaan na ng ano, ng Cerelac. Ubos na. Nday, ubos na Cerelac, day. Ah. Julian at saka si John Lloyd kasi dami na damo dito.
Ana ranoy, ana ana lang kutob.
Ang haba-haba pa yung damo.
Tumuya to apa na puk ah.
Yung may pamatay sana kami ng damo dito. Yun o, sinabit ko. Yung bidisina. Yung may tinanim ako mga bula, ah, ano, kamuting kahoy eh. Yun o, sayang baka matamaan sa ano, spray. Nagba sila. Dito lang ba ng ano, yung walang ano, doon banda yung mga ano, ah, kamuting kahoy. Dito wala. Mm. <laughs> Mm.
Yan si Jana, Lixin. Ayan, nag-ano tayo dito, naglinis. Kasi dami ng mga mataas na damo.
Hirap ni mga gagmay kay ano ko ng gagmay kulira. Isura kubtan.
Ma, kato na noy, kabi kana kana.
Kato na lagi oh.
Kana lagi una ha.
No, no. No, no. Just. Ah, hello dyan na. Asus, agsimod. Agsimod. Agsimod, be. Simod. Simod. Ah, simod. Agsimod sa dyan na. Simod sa Inday. Ah, de, de. De, mato manoy kay Katol. Si Simod ni Jana. <laughs> Si, si Simod ni Jana. Hala, hala Jana. Hello. Hello.
Yan, tapos na namin na linisan ito mga katropa. Banda. Bukas doon na naman. Bukas. Linis na dito. Nagtulungan namin. Doon na naman bukas. Sa bandang may ah, kamuting kahoy. Kasi malinis na dito banda. Sa mga gilid. May kamuting kahoy dito. Laki na. Tanim kami ng langka. Sa likod siguro.
The next day.
Inantay ko pasahero eh. Bumili ng gamot. Saka tinapay. Tapos may bumili rin ng gulay. Saka bigas, bili ko bigas. Dito ako pinantay sa waiting shed gilid. Hindi naman ito madaanan eh.
Hmm, pa-print muna ako dito sa Velasco. Kapatid ni Jhoan dito rin. Trabaho yung asawa niya. Si Shin Shin, yung palaging kalaro ni Jana doon. Init, grabe yung pawis ko. Project ko ni John Lloyd.
A few moments later.
Mga katropa, magandang hapon. Yan, nakarating na tayo dito mga katropa. Yan, tanim tayo ng kawayan mga katropa, yung ano, hindi katulad yung ibang klaseng, ano, hindi ganyan. Doon ko tanim doon.
Ama ni mo gibutang?
Ito dito. Tapos yung isa dito, dalawa lang yung ano ko doon sa ano, may malapit sa sapa. Tanim ko na yung isa. Hinday!
Dili na bilyon.
Itong isa itanim ko rin. Tapos ko na natanim.
Asa to?
Yan, ito yung isa, dito yung banda yung isa. Malapit sana sa kamuting kahoy. Yan, ganito lang yan eh. Kapag may gamot lang, yan. Yung ugat. Yan o, yung ugat. May ugat yan eh. Tinanim ko dyan. Tapos yung isa doon, doon din banda. Yan, bunot namin kahapon. Binunot namin.
Happy. Happy. Oh. Happy. Diyan na. Tapos na si Jana ng hotbath. Awa pa na. Ah, nakita tutoy.
Tumba na kuan. Lang uy.
Yan, may mga kamuting kahoy dito tayo na tinanim. Para may makain tayong kamuting kahoy dyan na. Kaon kamuting kahoy, day. Mabuhay din na sa do.
Hmm. Mabuti na kita sa kayo kokoy.
Yan nga, nas kayo kukoy?
Hmm. Ilukat na po niya dito. Nila may gamot. Ano ugat ba?
Nuno lang ka.
Ang lain ang lunas dali ra makuan. Ano ko balay na.
Unsa din ka? Lunas na, da, wa po'y lami oy.
Lunas di man lunas kuan man ikaw kanang ditong.
Uy, hapit na mo guwang ang saging na ho nang. O, unsa na ka napas papa, napas papa.
Na.
Tapos na natin natanim mga katropa dito sa dito. Ito namin nalinisan dito. Yung isa nakatindig na yan. Oh. Yan. So, lapit yan inanukan ko. Nilinisan. Ano ko ng mga damo. Hindi ko dating nandyan banda. Dito na lang. Una, maligo pa ako. Gumawa rin ako ng daanan dito mga katropa. Yan, binunutan ko ngayon ang damo dito para madali kami makapunta sa kalsada pag may pupuntahan kami. Yan. Punta doon kalsada na yan eh. Ka uh, kahapon mga katropa na masada ko, kagabi, uh, gabi na ako nakauwi. Pero kinapos pa rin. Promise mga katropa eh, kinapos talaga ako kagabi. Uh, yung kita ko kahapon, eh, pagtapos namin naglinis dito, eh, dumiretso ako doon. Eh, siniguro ko na lang yung ano, yung ano ni Inday, yung pagkain at saka diaper niya. Promise talaga, wala talaga masyadong sakay talaga kahapon. Ewan ko. Krisis talaga ngayon dito eh. Kahit yung mga kasama ko eh, tanungin ko eh, sakayan ba sila eh, wala rin. Pareho kami. Samba-samba na lang yung ano, Sairo, yung makahatid ng malayo ba, yung mga, mga karga, yun na lang. Pag walang tsamba eh, wala tayo nun. Uh, mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sa inyo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe mga katropa. Ingat po tayo palagi. Paalam!